Swerteng tuloy-tuloy ang dulot nito pag mayroon ka nito. Ito po ay napakalakas na pampaswerte sa mga mananaya, malakas na pampaswerte sa may mga tindahan, may mga negosyo, at malakas na pampaswerte sa may mga online na negosyo. Ito po ay mag-a-attract po ito ng blessings na malaki. At kung kayo man po ay may mga goal na halaga ng pera na gusto ninyong makamit, ayan, pwede kayong gumawa ng iyong kahilingan and then halaga ng pera kung magkano ang gusto mong i-attract at magkano yung gusto mong makamit. At kung mayroon kang mga tindahan na gusto mong magkaroon ka ng malaking benta araw-araw, pwede mong itong gawin. So guys, ito po ang mga dapat nating ihanda dito. Bago po kayo mag-umpisa, kailangan po kumpletuhin ninyo lahat ang iyong mga dapat gamitin. So ito po ang ating cinnamon powder, ang ating bulak. Sa bulak na ban, ibilog po ninyo ng paganyan. And then ang ating bawang. Sa bawang naman, kailangan bago na bawang ang iyong gamitin. And then, barya. Kung mayroon po kayong barya na combination gold and silver, ito po ang iyong gamitin. Pero kung wala po kayong gold and silver na barya, kung nasa ibang bansa po kayo, pwede po kayong gumamit ng kahit anong klaseng barya. Kahit po ganito po, yung piso, yung silver. Pero napakaganda po ang gold kasi ang gold simbolo po ito ng yaman. Walang katapusan na yaman po. Yan. And then, kailangan mo rin dito ang itong Chinese incense. Ang Chinese incense, nakakatulong ito na itaboy kung ano man yung mga negatibong enerhiya na nandiyan sa loob ng iyong tahanan. Kung ito po'y gagawin mo ito sa iyong bahay. Guys, pwede mo rin itong gawin sa area po ng iyong tindahan kung mayroon po kayong mga tindahan. So, pwede mo itong gawin sa iyong kwarto, sa sala, or saan pong parte ng iyong bahay. Ang importante dito guys, alamin niyo po na yung nakaharap po kayo sa may silangan. And then, ang paggawa po nito sa araw po ng Martes at araw ng Biyernes, yun po ang pinakamagandang gumawa ng mga pampaswerte. At kung hindi mo po ito magawa sa araw po ng Martes at araw ng Biyernes, and then nagkakataon na full moon, napakaganda rin itong gawin mo sa full moon. So guys, kailangan din natin ang papel. So ito po yung papel na ating gagamitin, yellow po. Kung mayroon po kayong white, pwede naman din yung puti. Ang importante, malinis na papel ang iyo pong gamitin. So ngayon po guys, mag-start na po tayo. And then, ang una mo pong gagawin, magsindi kayo ng Chinese incense. So ito pong Chinese incense, sindihan lamang ito and then ilagay dyan sa gilid ninyo. Hayaan mo yung usok nito na iikot-ikot. At saka yung amoy ng Chinese incense, nag-attract po yan ng swerte. Ayan, nakasindi na ang ating Chinese incense. Ang next na gagawin nyo guys, again guys, kailangan mo pala dito yung pula na pentel pen kung mayroon kayong pula, kasi ang pula nag-attract po ito ng pera, swerte. Ayan.
And then, dito po, kailangan mo rin sumulat dito sa papel. So, ang gagawin niyo po guys, mayroon na po akong ginawa. Ito po guys, ganito po ang iyong gagawin. Ayan. So, ganito ang iyong gagawin guys. Dito po sa malinis na papel, buo na papel ang kailangan mo guys. Kung gagamit po kayo ng bond paper, bond paper ang iyong gamitin. Buo po, huwag ninyong hatiin. Pagkatapos nito, isulat mo dito ang halaga ng pera na need na need mo talaga, na alam niyo po na ito yung pera na pangarap mo. Pag mayroon ka nito, magkakaroon ka ng puhunan. Ayan. Trust lang talaga ang importante dito guys. Isulat mo dito. For example, ito yung sample ko, $50,000. So, ako po'y naniniwala talaga na ito po, darating ito. So, siyempre, ito po ang aking isinulat. So, guys, depende po sa inyo. Pwede ninyong lakihan. So, depende po. And then, 5 beses mo po isulat ito. Pagkasyahin mo sa isang pirasong papel, and then, 5 ito. So, 1, 2, 3, then 4, then 5. So, the same siya, and then 5. And then sa dulo po ng halaga ng pera, sinulatan po natin ng I claim it. So, baga sa ano guys, kiniklaim mo na talaga na ito talaga ay matanggap mo. So, next po, ang next na nagagawin nyo po guys, dito po, ilagay mo siya dyan. And then, ang gagawin nyo una, ito pong iyong cinnamon powder. Dito sa bulak guys, dito po. Pabilog mo nga ng ganyan yung bulak. And then, lagyan po ninyo ng cinnamon powder. So, pwede mong damihan guys, kahit isang kutsara na cinnamon powder, pwede yan. And then, isabay mo na dito yung bawang. Ganyan lang siya guys. And then, ang ating barya. So, sa barya, kailangan po yung barya ay nakailalim po. Pero guys, bago po ninyo gamitin ang barya, kailangan po linisan muna ng maayos, hugasan ng maayos ang barya. And then, pag ganyan lamang siya guys, yan. And then, ilagay mo dito po sa pinakagitna. So, ayan, mapansin ninyo guys na talagang yung cinnamon powder, kakalat yan dyan. Okay lang yan, walang problema po niyan. Kasi po ang cinnamon powder, ito po yung napakalakas talaga nito mag-attract ng swerte. So, ang gagawin niyo po, tupiin niyo po ito guys. So, pagkatupi po, kailangan po nasa gitna po ang ating inilagay. Okay po, pag ganyan siya guys. Ayan. Sa paggawa po nito, kailangan magkaroon talaga kayo ng concentration. So, ayan.
And then, tupiin lamang siya ng maayos guys, na hindi po matapon yung nasa loob nito, okay? Baga sa ano, yung ating nilagay ay mabalot siya ng maayos. Yung barya, at saka yung ano, yung cinnamon, saka yung bawang at saka bulak. So, ganyan. So, ganito lang siya guys. Ganyan, na ganyan na siya. So, ito po. Ang next na gagawin nyo po dito, di ba po nag-ano po kayo ng Chinese incenso. So, pausukan po ninyo ito ng Chinese incenso. Usukan. Pagkatapos nyo po itong napausukan ng Chinese incenso, next na gagawin nyo po dito guys, pwede po kayong lumuhod, pwede po kayong nakatayo. Inhale, exhale ka muna. And then, after mong nag-inhale, exhale, hilingin mo po guys sa pamamagitan nito, ito po ay matupad ang iyong wishes. Pwede mong banggitin ang iyong pangalan ng 8 beses or 7 times. Kagaya na lang, Cecilia Umahuni, Cecilia Umahuni, Cecilia Umahuni. Kasi yung pangalan mo guys, pagbanggit mo pa lang ng pangalan mo, para bang kinokonek mo na kaagad sa universe. I claim it, I claim it. Magkaroon ako ng $50,000. So, pwede yung ganyan. And then, 7 times mong banggitin, I claim it, I claim it, magkaroon ako ng $50,000. $50,000. Magkaroon ako ng $50,000. And then, after mong nabanggit ang iyong kahilingan, next na gagawin niyo po dito guys, ilagay mo po ito doon po sa iyong bag. Kasi po, hindi po siya magkakasya po sa iyong wallet. Pero kung mayroon po kayong wallet na ito po magkasya, kagaya na lang ng ganito guys, yung maliliit po na mga pouch, pwede mong doon ilagay. Ayan. Parang ganito. So, pwede mo siyang ilagay doon. Pero kung wala talaga, pwede mong ilagay doon sa iyong bag. Ingatan lamang ito na hindi po ito matapon. And then, hayaan mo na siya sa loob po ng iyong bag kung saan po kayo umaalis or pumupunta. Sa may mga tindahan naman, pwede ninyo itong ilagay doon po sa lagayan po ninyo ng pera kung saan po nilalagay ninyo yung mga pera na yung pinagbintahan, no? So, ito po guys, matulungan kayo nito. Basta ang importante dito, naniniwala ka sa ginawa mo and then magtiwala ka na may darating na swerte sa'yo. Kung gusto mo magkaroon ng pagbabago ang iyong buhay, gumawa ka ng paraan guys. Kung ito po guys, magdudulot po ito ng swerte sa inyo. Kung magkano yung isinulat ninyo dito, ito po ay ma-attract mo. Kailangan lamang dito guys, iwasan po natin yung pag-isip ng mga negative. Positive lang palagi para sa ganung paraan, makapag-process ang universe. So maraming salamat po sa inyong lahat at sana po lagi kayong mag-ingat. At again guys, ang paggawa po nito, huwag kang gumawa nito kung hindi po ready yung sarili mo. I mean na kailangan mo talaga yung isip mo, yung puso mo, naniniwala ka, then isa kang positibong tao.
Ayan. So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat guys at lagi po niyong tandaan, ang lahat ng mga bagay ay talagang makamit natin yan. Makamit mo yan. Basta importante, positive ka lang. Ayan. So, dasal. Dasal, positive, and then siyempre po, sipag at tiyaga. So, ayan, maraming salamat ulit guys at lagi po kayong mag-ingat. At guys, kung gusto po niyong extra income, mayroon po akong kinaabalahan na negosyo ngayon. Pwede kayong mag-message sa akin. Ilagay ko po yung Facebook link ko sa description and then i-message po ninyo ako. Ayan, tutulungan ko po kayo guys na matutunan ninyo yung negosyo na yan. Kahit saan ka ngayon, kahit nasa ibang bansa ka, pwede mo po itong gawin. So, ayan, maraming salamat ulit guys. And then, huwag kalimutan, like and share, subscribe po sa hindi pa nakapag-subscribe, hit the bell button for notification. Bye-bye po!